Nag-alisan na po silang lahat. Sinarado na to ni Daddy. Tapos binuksan niya ang pinto dito sa kwarto ni Joeline. Pero ako, hindi ko hahayaan na lilipas yung magdamag. Kasi sa umaga ako talaga nagbubukas dito. Pero pag po ano, sa gabi, hindi ko hinayaan na si Daddy lang, si Joey lang ang magsasarado dito at magbubukas dito sa kwarto. Kasi alam ko matampuhin yung anak ko. Ano po yan, pag halimbawa hindi napapansin, makita mo talaga siya, si Mami, hindi na ako ganun. Makita mo talaga, sasabihin niya talaga, hindi yung tipong hindi siya kikibo. Yun. Nakarinig ako ng paniki. Ako lang mag-isa dito mga boss. Dati-dati hindi ako nakakaisa dito. Kasi natatakot ako, nagpapasama ako kay Joeline. Pero nawala si Joeline, nasa isipan ko, meron akong angel. May gabay ako. Alam ko nandyan lang si Joeline. Pag nag-wish ako sa kanya, nagkakatotoo kaagad. Kahit sa usapin ng pinansyal. May sagot ka agad, ang bilis. Sabi ko sa mister ko kanina, Daddy, naka-move on ka na. Sabi niya, hindi. Nililibang lang ang sarili. Ako din po, hindi pa. Hindi ko alam kung makaka-move on pa. Hindi ko alam masaltang yun. Kasi po, sa naalala ko si Joeline, talagang durog na durog na ako. Wala na. Wala na talaga. Hindi na ako makibo. Natatahimik na ako. Iyak na lang. Kaya yung mga iba na napapanood ko na nawalan din ng anak, nakaka-relate ako sa kanila. Dati-dati parang hindi ko kayang, hindi ko kayang panoorin. Sabihin ko, isa rin ako sa basher. Kung bakit ba kailangan i-post pa yan, yung mga ganon. Pero yung ngayon, pinupusuan ko, o kaya may emoji na umiiyak. Nararamdaman ko sila. Kaya mahirap talaga yung nagsasalta din ng ano, nalalahiran. Totoo po yun. Pero dati-rati, alam ko na siyang totoo. Pero pagdating sa usapin ng, ng uh, sa pera, oo. Kasi meron na kaming karanasan na hinama kami ng sobra. Para bang umikot yung mundo na iba, na reverse ang mga nagaganap. Pero pagdating sa ano, hindi, hindi nga din ako natingin sa mga halimbawa, merong yumao, ganito ako natingin, tapos may mga nagpo-post. Hindi na ako na, parang natatakot ako. Tsaka inisip ko nga po, bakit ba kailangan pang i-post? Putyak, nalahiran ako. Anak ko pa. Sobrang sakit. Sobra. Sobrang sakit.
One year and seven months na. Pero yung sakit, parang laging bago ng bago. Basta anak ko ang aking pinag-usapan, wala na. Sakit sa dibdib. Okay na sana ang buhay namin eh. Joeline lang ang kulang. Anak kong panaginip to, bumalik ka na naman. Hindi masayang panaginip to. Ito yung pinakapangit na nangyari sa buhay namin. Kasi yung mga iba, halimbawa, nalubog sa utang, nakasurvive naman, may swerteng dumating. Nagkaroon ako ng vertigo nun pero hindi kasintindi nang naging vertigo kay Joeline kasi iyak ako ng iyak. Puyat lagi ako. Iba ka, Joeline. Wala man lang, hindi man lang sumagi sa isipan ko na ang anak ko mawawala. Hindi man lang sumagi sa akin na pinahiram lang hanggang nineteen years old si Joeline. Sana binibigay ng sign man lang. Kahit one week. Hindi binigla. Yung biglaan, sobrang sakit. Masaya po kami. Masaya kami. Pag magkakasama kaming apat, kantahan kami, partner-partner kami. Sa akin si Joeline, sa akin si Joeline. Tapos si Justin kay Joel. Para sa pares kami ng ugali. Magkamukha po kami yan. Magandang version lang siya, makinis. Pero kamukhang kamukha ko ang aking mga anak. Kahit si Justin, alam ko kamukha ko din. Kasi, nung bata si Joeline, twelve years old, kamukha-kamukha siya ni Justin. Parang version lang lalaki. Tapos nung naging dalaga na si ate, Joeline, natuto siyang mag-ayos, gumanda. Ganda, sobrang kinis. Nagkakantahan kami. Tapos iniiba ni Joel ang version ni Daddy, iniiba niya yung mga version ng kanta. Tapos sasabay ako rin, magra-rap din po ako. Tapos tawa ng tawa yung mga anak ko. Masaya po kami. Masaya kami. Kaya nung nalagasan kami ng isa, sobrang sakit. Sakit.